Ayan mga boss, at uh, good morning, good morning. At uh, welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel and then uh, sa ating uh, Facebook page, Jhay Uragon. Okay. Ito uh, ito turn over na natin itong uh, unit ng uh, interior na pininis natin. At uh, sasabihin ko kung magkano uh, inabot ng uh, client sa interior. And then uh, ayan, puro clear na. Ngayong araw ng uh, Monday, June seventeenth, two thousand twenty-four. Ayan, uh, turn over na natin uh, unit nila sa corner lot at uh, three room. Okay? At uh, pakita ko muna sa inyo yung before after ng uh, bago namin na ginawa na wala pa kaming pininis, yung uh, unang start pa lang namin. Uh, pakita ko muna sa inyo. Okay mga boss, at uh, wag na natin na patagalin at uh, may, sa dulo sabihin ko kung magkano nga inabot ng uh, client. Check muna natin yung before after ng uh, unit. Let's go. Yan yung ating uh, bagong project na corner. At pinatabas na natin yung uh, kanyang uh, damo. Okay. Dami rin damo nyo. Corner. Ang gagawin natin dito, yung uh, interior muna. Yan. Yan, interior muna yung gagawin natin dito. At uh, ito na yung Hardiflex natin. At uh, pinipick up pa yung ibang Hardiflex natin. Yan. Okay, uh, pinipick up pa. Ano, pinatabas na natin. Ito, putulin mo na to, papaya. Oh, putulin mo na to. Putulin na rin ito papaya. Wala na rin naman to.
Ang alam ko naman yan, extend din na ng kitchen. Sayang ang papaya. Oh. Wala na rin naman yung tabas na. Pero alam ko, paki-kitchen nila to. Kitchen. Ay, tabas na. Yan, at uh, ganun din ang finish natin. Kisame, uh, at pintura, tiles. Iyon din ang uh, gagawin natin dito. Okay. Yan. Yan ang ating uh, pipinisin. Ang uh, three room ang gagawin natin dito. At uh, tatlong room. Master bedroom doon. Dito dalawang pinto, isa dito, at isa dito. At uh, nagawa na rin natin ang three room nito sa Calamba Park Place mga boss. Doon natin ginawa yung uh, three room nito. Okay. Ito na yung master bedroom niya. Yan. Natin uh, pipinisin ang bagong project natin. At uh, Linnea. Yan, malawak oh. Okay. Start na to. Mamaya may magmamasilya na at uh, magli-layout na ng ano, or bukas magli-layout ng uh, kisame. Hindi na ini kin, pinipick up pa ng driver natin, uh, kasama yung ating uh, uh, si Puti, yung ating uh, multicab, pinipick up yung ibang materyales. Okay. Kaya mga boss, uh, check na natin itong uh, interior dahil uh, mamaya parating na dito yung uh, client para lipatan na nila ng gamit. Ito yung pinakamasayang araw na nakapinis tayo ng uh, project na naman. And then nakabitan na rin na ng aircon. Yan na, uh, meron na. Pinalinis na natin lahat ng uh, bintana pati itong area. Sakto, check na natin. Yan, malinis na. Yung uh, roofing niyan, nalagyan na nila ng uh, sealant kahapon. Pinalagyan na natin lahat ng uh, sealant para pag uh, umulan, wala na uh, problema. Okay. At uh, lilipat na yung ating mga gamit dito. Tingnan muna natin ang boss. Uh, clear na. Yan, malinis na yung ano natin.
Ben, ano to, Ben?
Yan.
Reducer to?
Yan. Ah, puro punas na. Okay na. Dahil uh, ngayong araw ng uh, Monday, June seventeenth, two thousand twenty-four, at uh, lilipatan na ng client. Okay mga boss. Yan mga ilaw, okay na rin naman yan. Okay, dito, dito nila lalagay yung dining nila.
Ito yung uh, P V C panel. Yung P V C panel, uh, four meter ang uh, kinabit natin dito. Uh, halos lahat uh, four meter yan. Ayan. Sa modern deck, sa modern deck natin uh, kinuha yan, P V C panel. Okay, yan. And then uh, dito sa C R, wala naman tayong ginalaw sa C R. P V C panel lang at uh, pintura. Then yung uh, binago natin yung uh, linya dito ng uh, C R. Kaya nga kanilang lavatory, yung una wala, wala siyang takbo dito ng uh, tubig. Tinusok lang yung uh, gate valve nila na hindi nakasupply. Pero yan, meron na yan. Yan. Okay na, supply na yan ng uh, okay. Yan, puro ano tayo ngayon. Ba, alam ko ngayong uh, morning, darating na yung client para ilipat na yung mga gamit nila. Okay, yan, sabihin natin kung magkano nga inabot nito ang kabuuan nila sa P V C panel, lahat yan, kasama yan, slide, uh, steel door. At uh, pagkabit ng uh, steel door, sasama na natin yan. Estimate lang naman kung magkano uh, nagastos, kasama yung mga ilaw, lahat yan. Okay, yan, mga tiles. Yan, nakatiles po yung ating hagdan mga boss. Naka-tiles yan. Same din naman dito sa kulay din naman, hindi nagkakalayo ang kanyang kulay. Then yung uh, railings niya, yun din na uh, automotive black ang uh, ginamit natin. Okay, yan, naka-railings na. Okay na, for safety. Yan, mga pinalagyan ng mga outlet. Dito sa C R, wala rin naman tayong ginalaw. Dito sa C R ng uh, ground floor, P V C panel at uh, pintura lang, tapos linis lang ang ating ginawa dito. Okay, yan. Tapos ang uh, ilaw ng uh, drop light, ayan, tricolor din niya mga boss. Dami. two, four, six, eight, asyam. Okay. Yun, no? And then, uh, unang room para sa anak nila nga lalaki. Ayan, ito yung binago natin kulay. Dati asul na asul. Ngayon, nabawasan na. Malinis na rin, napunasan na, namap na. Okay, abang sa aircon, nandiyan na rin. Linis na rin yung mga bintana. Okay na. Hindi na, siyempre may ilaw na rin naman yan. Okay. Hindi na dito sa isang room para sa girl na anak nila. Ayan. Ito rin, naka-pink lang ang uh, gusto ng client.
Okay, puro clear na. Malinis na. Tapos naka semi-gloss lang yung ating mga pintuan. And then uh, pina-block na lang yung kanilang mga hamba. Hamba rin ng uh, C R, ganun din. Hamba rin doon sa baba, ganun din. Na black na rin mga kanya. Oh. Black na rin yung hamba para same. Black din to, same lang din. Okay. Ito totally white lang ang finish natin. Yan, semi-gloss mga kesame natin, pati yan. Semi-gloss din yan. Uh, tall white lang. And then yan, aircon na. Yung lock na lang, kinakabit natin. Lock uh, ng uh, fire exit. Yan. Yan, lock na lang. Okay. Yan, ayos na. Then may ilaw na rin niya mga boss. Okay na rin yung ilaw niya. Ayun. Yun. Ah, naka-strip light. Naka-cove tayo. Paikot. Yan, naka-cove na. Ayos na. Ito ay master bedroom. Malaki na rin naman master bedroom. Yeah. Ito pong uh, Linnea, naka-set talaga to sa three room. Nasa client naman kung uh, three room mga ipapagawa or uh, two room. Pero ito naka three room na para sa kanilang anak. Ayun na. Yun o, malinis na boss. Naka-turnover na. Ayun, uh, check na natin. Then uh, check na lang ng client kung meron pang re-retouch dahil nandito naman yung mga tropa para ma-retouch naman yung dapat uh, retouch pa. Okay. Ayos na. Okay na rin yung uh, room, C R, okay na. Or clear na. Okay. Ayan, nilinis na nila yung mga bintana. Yung uh, firewall na lang yan, waterproofing na lang yung firewall niyan. Dahil yung firewall niyan, nagka-problema pagdating ng bagyo, tumagos yung uh, tubig niya. Pero kailangan maagapan na rin yan, firewall. Yeah. Ayan mga boss, at uh, maraming maraming salamat na nakaabot kayo sa akin na video dito sa, sa dulo. And then unang-una muna, pasalamat tayo kay Mama ta, kay Sir ng uh, from uh, San Pablo, Laguna. Taga San Pablo, Laguna po sila. Ayan, pasalamat tayo kay Sir, kay Ma'am na nagtiwala sa ating uh, team ng uh, Jhay Uragon. Kaya natapos na po yung kanilang uh, unit. Ayan, uh, sabihin na natin kung magkano yung uh, nagastos nila dito sa labor and materials na mga boss. Kasama na yung mga ilaw, mga P V C panel, tiles, ayan, uh, mga ginawa natin dito. Ayan, halos sa uh, umabot lang naman yan mga boss. Na estimate lang naman namin, naglalaro. Hindi po inabot ng uh, kalating milyon, nasa four fifty something, mga ganon. Nasa four hundred fifty po ang nagastos ng uh, client.
Okay, yan, four hundred fifty. Yan, naka-finish na tayo ng uh, may P V C panel na. At uh, naka-tiles na yung mga hagdan. Naka three room na naga, nagawa dito. Yan. Yan mga boss, yan ang pinakamasayang araw na naka-turnover tayo ng uh, unit na natapos natin. Uh, si soon yan, soon na yung ano yan, mga facing mapapagawa kasi ito lilipatan na po nila dahil uh, pagkakalam ko dito na enroll, dito na mag-i-enroll yung kanilang uh, anak sa uh, malapit dito sa school ng uh, Lemoubreza Phase three. Okay? Yan mga boss. Yan, at uh, maraming maraming salamat. At kung bago ka lang sa akin na channel, sana huwag kakalimutan na uh, mag-subscribe, like and share kung nagustuhan mo yung aming na video. And then uh, pabisita na rin ng aking uh, Facebook page, Jhay Uragon din. Yan, para na panood nyo yung uh, mga project namin. Yan, meron pa tayong project dito ng Block thirty-seven, thirty-four, thirty-one, and then uh, Block twenty, Block twenty-five, meron pa. Meron tayong uh, bubuksan ulit dito ng uh, ngayong month ng uh, Jasmine uli. Yan, abang-abang na lang po mga boss. Okay. Yan ating uh, mga finish. Okay na, malinis na naman. Okay, yan na naman ating update. Uh, shout out ulit kay ma'am at kay sir na nga nagtiwala sa team ng uh, Jhay Uragon. Okay, bye-bye, bye-bye. See you on next upload ko ulit. Itong uh, sa Lemoubreza ulit, ibang uh, unit ng ating uh, project. Bye-bye, bye-bye. Ingat-ingat tayo mga boss.
Ito pong uh, Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng uh, channel na ito, no? Uh, tungkol po ito sa construction. Actual uh, construction po ang uh, channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, uh, panalo po kayo sa channel na ito. Uh, napakaganda po ng uh, mga video niya. Uh, lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Uh, kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan niyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Uh, matutuwa po kayo pag uh, pinanood niyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.